Ang financial literacy advocate si Mr. Armand Bengco. Sir Armand, magandang magandang araw sa iyo.
Yes, magandang magandang araw kasamang Dennis at sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood. Oo, nandito ako ngayon sa BMC.
<laughs>
Ay, hindi mo pala ako sinasama?
Ay, hindi ba?
Hindi mo pa pala ako sinasama sa napakamatagumpay mo na BMC program.
Oo. Oo nga. Oh, wag ka mag-alala, kasama ka na sa mga susunod. Whether you like it or not, <laughs> whether you like it or not.
Yeah.
Kasama ka sa listahan na. Nako, lagot ka, Sir Armand. Okay, pag-usapan na po natin to, Sir Armand.
Yes.
Ito pong, bakit pala hindi talaga nakakaipon ng mga Pinoy? Dahil ang nangyayari madalas, eh, nagagalaw, nagagastos yung ipon. Ano ba ang nagiging problema?
Well, ako mula nung binigay mo sa akin tong assignment na to, no, talagang binacktrack ko tong nakaraang 2 dekada na tayo ay nasa adbokasiya ng tamang paghawak ng kanilang pananalapi.
<laughs>
Well, una nating nakita, kulang yung pagpapahalaga doon sa mga uses or reasons for savings. Wala yun eh. Wala sa karamihan, kadalasan sa isip o utak ng Pinoy na nag-iipon. Meron kasing tatlong dahilan kung bakit nag-iipon. Save to use, save to keep, at save to share.
To share, okay.
Yung save to use, yan yung para dun sa mga expected expenses na natin. Yung para kay Judith, para sa regular na pang gastusan, yung regular na budget, kasama na rin dyan sa save to use yung ating pang-emergency fund.
<laughs>
So, dyan, save to use yan. Yung save to keep, yan yung pangmatagalan. Kadalasan yan yung nilalaan o iniipon natin para sa ating investment o papalaguin. Yung ito, kahit papaano medyo unique sa Pilipino. Ang Pilipino kasi kapag may lumapit sa atin kapamilya o kaibigan, parang obligado tayo na tumulong o umambag. Kaya pinapaalala din natin yung pagtulong o pagbahagi, pag-share, eh pinaghahandaan din yan. Kaya save to you, save to share. So yung tatlong dahilan na yon, kapag malinaw sa isang tao kung bakit ako nag-iipon, save to use, save to keep, save to share, eh malamang hindi niya galawin.
Share, oo.
Hindi siya magdenok, hindi siya <laughs> bumunot doon sa dapat na kanyang sinusubi, iniimpok or iniipon.
Oh, so parang patibayan lang pala ng loob yan, <laughs> Sir Armand.
Correct, correct. Kaya yung susunod na dahilan,
Oo.
kung bakit hindi nakakaipon, hindi nga natutuloy, hindi nga napapalago, eh, lahat galing sa mindset.
Oo. Oo.
Oh. Yun nga, patibayan ng dibdib. Lalo na kung maiisip mo, kasamang Dennis, yung mga kadalasang kaugalian ng Pilipino, lalo na may kinalaman sa pera, binibigkas pa nga, bahala na.
Mm. Mm. Mm.
Di ba? Kasama dyan sa bahala na, yung saka na lang.
Oo. Oo.
O kaya pwede na. O kaya yung gagawa ng paraan.
Mm.
Kaya yung naiipon, kung meron mang nakalaan o purpose, bubunot, neneno, pipitik, kukupit dun sa naiipon.
Mm. Hmm, mm. Hmm.
Sasabihin na lang, di bale, gagawa na lang natin ng paraan. O kaya bahala na dun sa kinabukasan.
Mm.
Yan yung maling mindset na kaugalian ng mga Pilipino. Meron namang pangatlo na kapalit niyan kung bakit hindi nakakaipon, yung nabahagi ko na minsan, tatlong D.
Mm. Hmm.
Tatlong D na kailangan natin. English or Tagalog, D pa rin siya.
Hmm. Hmm.
Kailangan natin ng decisiveness, pagiging desidido.
Hmm.
Kung tayo mag-iipon na, desidido talaga tayo. Bawat sweldo, magtatabi tayo 500 pesos.
Okey.
O, talagang desidido ka. And then, disiplinado.
Oo. Yun.
Hindi porke hindi na tayo napapaalalahanan dito sa programa natin, tuloy-tuloy pa rin natin ginagawa, miski na walang nagpapaalala kasi meron na tayong disiplina. At yung panghuli, determinado. Lalo na kapag yung nahihirap na medyo may biglang gipit, biglang may nangyari, merong sitwasyon, teka, determinado ko. Parang sinabi mo, matibay ang dibdib ko. Determinado ko, maabot ko yung magawa at maabot ko yung aking dahilan sa aking pag-iipon.
Yun. So talagang totoo, no? Patibayan talaga ng dibdib yan. Patibayan ng dibdib at saka nakakabit doon ang, tama yung sinabi mo kanina, Sir Armand, disiplina. Huwag mong gagalawin dahil may purpose ka dyan. Hindi basta, oh, nag-open ng ganito, nag-sale ng ganito, ay kunin ko muna to, tsaka ako na lang babawiin yan, tsaka na lang ako gagawa ng ganito, tsaka ako na lang dadagdagan yan. Kumbaga, at the end of the day, it will always be about our discipline, kung paano natin hawakan yung ating, hindi lang yung pera pumapasok, pati yung pera na naiipon natin.
Very much correct.
Yon. Okay. Sir Armand Bengco, maraming maraming salamat po.